Napapaiyak ako kasi mahirap pala yung nag-iisa. Kahit umuulan yun, hindi ako tumitigil. Sakripisyo ng magulang para mas meron silang pamasahe. Kahit ako masakit ng likod ko, yung balakang ko, yung paa ko. Tinitiis ko lang yan. Sinisikap ko yung mga anak ko dyan sa hanap buhay ko.
Nag-ano na lang ako kay Lord na bigyan ako ng mahabang ano, mahabang pasensya, tsaka bigyan ako lagi ng lakas para sa kanila. Kahit maano ang buhay ko, kailangan magising ng umaga kasi naghahanda ng pagkain, tapos pupunta pa ako doon sa, sa negosyo ko para sa pamilya. <laughs>
Mga ka-aksyon, kasama natin ngayon sila Marisa at Anita. Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Good afternoon po.
Opo. Ah, Marisa, so ikaw yung may kambal.
Opo.
Opo. Kumusta po itong dalawang kambal mo?
Ang inalag ang inaalagaan ko po sila, tapos nag-aaral po sila. Kaya
Ah, ilang taon na po ba itong mga anak mo?
seven years old po. Ma-eight po ngayon na katapusan, ma-birthday po sila.
Opo. Nag-aaral na?
Opo, opo, nag-aaral po.
Ito bang bunso mo ay, ay ito bang kambal mo ay sila na yung bunso?
Opo, sila na po.
Opo. Mhm. So, kumusta naman po, Ate Marisa, yung hanap buhay po ninyo ngayon?
Kahit pa paano, madam, okay naman po sa, sa araw-araw, kailangan magising ng maaga para may kita.
Mhm.
Para sa pamasahe ng mga anak ko, mga project nila, at sa pagkain namin.
Magkatuwang kayo ni Mister dito sa negosyo or hanap buhay ninyo.
Opo. Ako lang po, tapos siya lang, nag, ano, nagda-drive po siya. Driver po siya ng, sa L B C.
Ikaw yung nagtitinda, si Mister driver sa isang pribadong kumpanya.
Opo. Opo.
So, kumusta naman yung kita po ninyo? Na, na sapat ba? Na ipagkakasya naman?
Kinakasya po, madam, kasi sa araw-araw, humingi yung mga high school ko, yung college ko, pamasahe ma, may project ma.
Mm. Mm.
Eh, siyempre, doon na ako kumukuha ng yung mga binta ko sa, sa negosyo kong baduya na yun na nga po ang negosyo ko.
Mm. Mm.
In case po, ma'am, na mabigyan po kayo ng karagdagan na kita, ito po ba ay malaking tulong na po sa inyo?
Opo, sir. Malaking tulong na po yun sa akin kasi yung pigtinda ko po dito sa tindahan ko, <laughs> pig-utang ko po sa lending para makaumpisa po ako ng, po, ano, ng negosyo po.
Mm.
Kailangan din po ako magtrabaho kasi kawawa naman po yung asawa ko na siya na lang ang magtatrabaho po.
Hanggang sa ngayon, ilang taon ka nang nagtitinda at yung inutang mo dati, hanggang ngayon, paunti-unti binabayaran mo at hindi ka hindi ka nakakaligtas or
Opo, opo, dili po.
Bangon.
nakakabangon, nakakaalis sa pagkakautang.
Opo, kasi kailangan po, ma'am, kasi bumibili sa akin ng mga soft drinks, ay wala, naubos na, ganun. Kasi yung nabinta, Ma, ganyan, araw-araw po yung nagagastos po.
Nanay Anita, kumusta po kayo?
Okay naman po.
Opo. Ah, kayo po ay mag-isang itinataguyod ang inyo pong anim na anak.
Ayo po.
Opo, gaano po kahirap na mag-isa niyo pong silang inaasikaso, inaaruga?
Yung umpisa po, madam, ano, maliit pa sila, mga apat na taon yun iniwanan sa akin.
Mhm.
Tsaka hanggat lumaki, ako na lang nag-aalaga. Tapos yung pangalawa naman, malaki naman. Natulungan ko naman sila lahat kahit papaano nag-single mother ako.
Opo. Nung iniwan ka po ni Mister, I mean, ilang taon po itong panganay mo at itong bunso niyo po?
Ini, panganay ko grade six. Tapos yung pangalawa, grade two. Pinakabunso ko, ano, iniwan sa akin isang taon, isang, ano, one month.
One year and one month.
Opo.
Kumusta naman po ah, yung pang-araw-araw po niyong pangangailangan? Sapat po ba or talagang nahihirapan po kayo?
Nahirapan po, madam, kasi nga kahit ano, malit yung bunso ko, iniwan ko sa tiyain niya.
Mm.
Nagtatrabaho ako sa ano ko, sa lola ko.
So pag umaga, nagtatrabaho po kayo, pag gabi mo lang po siya naaalagaan.
Pag, pag opo.
Okay. So bilang isang single mom, ano po yung pinakamahirap na pinagdaanan mo po?
Yung maliliit pa sila. Pero kung paglaki na nila, tinutulungan ko ng kapatid ko. Tsaka iniwan ko. Nakaraos-raos naman kami. Doon ko na.
Kanino po kayo humuhugot ng lakas, nanay, na kaya ko to?
Nag, minsan, bihira ako nag, ano, nagsisimba. Kasi nga, ang ano ko, nagtatrabaho ako.
Opo, nakalimutan niyo pong mag, magsimba, bigyan ng oras ito pong ating Panginoon, kasi nakatutok po kayo sa pagtatrabaho.
Mm, magsimba. Tapos, opo. Oo. Tapos, hindi naman ako nag-aasa sa magulang ko kasi inisip ko, paggabi, pag umuwi ako, nayakap ko na yung mga anak ko.
Mm.
Nagdadasal na lang ako, kaya ko to. Ay, ay, ay.
Opo. So, kay Lord pa din po kayo humuhugot ng lakas.
Opo.
Yan. Nanay Anita, kamusta naman po yung hanap buhay po ninyo ngayon?
Okay naman po, sir, kasi kahit paano yung tinda ko sa Bugtong Elementary School, malakas man yung bentahan. Kung mahina, naka ano naman one fifty, yan.
Mm-mm.
Kung ano naman three hundred.
Opo.
Tas,
Ito, paano nyo po ito na pagkakasya po? Especially, anim po yung anak po ninyo.
kasi nga sir, yung panganay ko, may asawa na.
Mm-mm.
Tas yung pangalawa, may asawa na rin.
Opo.
Yung pangatlo ko, nag-aaral Sa private, sa C D I, sa Albay, third year college. Opo.
So, nasa magkano naman po yung binibigay po sa inyo?
Yung monthly, ano lang, six, five thousand.
Okay, monthly, five thousand plus nagtitinda kayo.
Ayo po.
Yung bang tindahan po ninyo ay sa,
Mas tapat kang ano, Bugtong Elementary.
sa tapat ng element, bahay, ah, ng elementary school, yung bahay po ninyo?
Doon po sa likod kang ano.
Ah, okay. So, pwesto lang po ninyo
Mm.
Opo.
doon.
Ayan.
Okay.
Kagaya po ng tanong ko kay Nanay Marisa, in case po na mabigyan ka ng pagkakataon na mabigyan ng karagdagang kita at negosyo, gaano po ito makakatulong po sa inyo?
Pangdagdag po ng ano, negosyo doon sa ano ko, paninda ko. Dagdagan ko ulit yung ibang paraan naman na negosyo.
Mm.
Kasi para mas marami ang paninda ko.
Yung bang pinuhunan nyo, galing saan?
Sa sahod ko po yung ano, pa-rolling-rolling ko lang yung pera.
Ayun. Uh-huh.
Mm.
So, magkaiba kayo, no?
Para
Si ate, ang puhunan niya ay galing sa lending.
Mm-mm.
Ah, ikaw naman, galing sa, sa sahod.
Utang.
Okay.
Yung five thousand every month.
Mm. Alright. So, ngayon, dahil sa kagustuhan nyo na mabigyan kayo na itong uh, programa, itong proyekto ng Ako Bicol Partylist, kasama natin ngayon si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Partylist. Miss Sally, eto, ano po yung Padyak Asenso program na hatid po ng Ako Bicol Partylist para naman malaman ng ating mga kababayan ano po itong proyektong ito na makakatulong sa ating mga kababayan.
Alright, ang Padyak Asenso po ay programa ng Ako Bicol Partylist sa Tabang Kab- ah, Kabuhayan. At partner po natin dito ang six in one Corporation. So kanina po, ah, pinapakinggan ko kayo kung paano, paano kayo nagkaroon ng puhunan sa inyong maliit na negosyo. At ah, isa dito sa ano, qualification po ng Padyak Asenso is dapat po at least meron kayong six months na negosyo. Ngayon po, ah, itong Padyak Asenso kasi meron, meron pong counterpart ang bawat isa. So counterpart po ng Ako Bicol, kami po yung ah, naghahanap ng mga benepisyaryo. Ah, at dahil po nandito po kayo at kayo po ay napili ng ating ah, Municipal Executive Council na si ah, former punong barangay, ngayon po ay couns- ah, Barangay ah, Kagawad ng Puro, Legazpi City, si Kapnik Barrios po. Opo, ikaapat na batch na po kayo at ah, mabubuo na po natin yung ah, fifteen na benepisyaryo po para sa Padyak Asenso. So kung uh, naano nyo po, da- dahil meron po kayong ah, video kanina, may V T R po kayo, ah, inassess po kayo kasi may assessment po kami na ginagawa. So ah, katu- katuwang din po dito ng Ako Bicol, ang Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. So kayo po ay qualified sa ah, ganito pong ah, programa, ang ah, Padyak Asenso. Ngayon po, uh, dalawa na lang <laughs> ang ka- kailangan namin. At antayin po natin, uh, napakompleto natin yon. Then, uh, tatawagan po kayo para po sa ating one-day uh, seminar or training. So, dun po sa seminar and training, uh, doon uh, tuturuan kayo kung paano nyo gagawin. Ano yung mechanics nito. So, hindi po magtatapos yun na dahil sa uh, sabi ninyo qualified kami, tapos kailangan nyo pong mag-undergo ng training, alamin nyo, matutunan ninyo kung paano yung pag-handle ng inyong business kasi hindi matatapos yung relationship natin.
Ayun.
Oo.
Maganda to, Miss Sally, no? Kasi aside doon sa dumaan sila sa proseso, uh, meron nga silang uh, six months onwards ng negosyo. So meaning to say, pasok doon sa mga requirements.
Mm-hmm.
Pero kinakailangan nilang mag-undergo ng training para din yun sa kanila, para ma-manage nila ng maayos yung kanilang negosyo.
Tama po kayo dyan at kinakailangan yung aralin.
Mm-hmm. And para sa kaalaman nila, Miss Sally, ito ay hindi lang simpleng padyak.
Opo.
Kasi meron pa ito. Ano yun kasama nito, Miss Sally?
Well, hindi lang to simpleng padyak ha, kasi meron na yan kasamang magagamitin nyo at yung product nga ng Shock. Uh, kom- kompleto po siya. Opo.
Product ng six in one Corporation, particularly manok.
Yes, oo. Yung iba't iba.
Ayan.
Tuturuan po kayo dyan at magkaka- pagkatapos ng training nyo, magkakaroon na po tayo ng awarding. So, abangan nyo lang po, tutok lang po sa ating page ng Ako Bicol Partylist at ng kay Rep Zaldy Co po.
Yan.
Ayan. Ano po yung masabi natin na tayo po ay isa sa maswerteng napili po ng program ng Ako Bicol Partylist?
Makakatulong na to sa pamilya ko.
Ayan.
Yan. Ikaw naman, Ate Anita, excited ka na bang makahawakan, makita at matulak itong padyak na ito, magamit?
Malaking tulong po.
Nung isang araw pa po, madam,
Ayun.
Yun!
excited na.
<laughs>
<laughs> Kasi tuwang-tuwa yung anak ko eh.
<laughs> Nung isang araw pa.
Oo. Nung isang araw pa siya excited at hanggang ngayon excited pa rin. Tama yan. Manatili kang excited dahil pag yan ay na sa kamay mo na, lili, ano yan, um, giginhawa ng buhay ninyo. Tuloy-tuloy. Ayun. So ngayon, tinawagan ka na at eto na, di ba?
Mm.
Eto na yung pinakahihintay nyo. Hintay ka na lang kay Miss Sally sa advice kung kailan mo mahahawakan itong padyak.
Yan, tanggapin niyo po itong munting tulong mula sa Ako Bicol Partylist pa rin. Ito ang Gardenia Bread. Ang tinapay na kahit walang palaman, masarap.
Mula sa na kahit walang palaman, masarap. Galing yan sa Gardenia. Meron pang kape at noodles.
Yan. Maliban sa tinapay ay meron pang kape at noodles.
Okay. Ayan. Tingnan mo, ate. Tingnan mo, Anita, kung gaano ka kaswerte dahil uuwi ka. Bit-bit mo lahat yan.
Salamat po, madam, sa, sa tulong niyo po. Tuwang-tuwa naman yung anak ko nun.
Yan.
Yan.
<laughs>
Thank you, thank you po sa inyo po.
Opo.
Dagdag ng puhunan po.
Kay Congressman Zaldy po, ano po yung uh, gusto niyong sabihin?
Ah, thank you po, Congressman Zaldy Co.
Sang, sa dagdag na puhunan.
Yun. Natutuwa ko kay Ate Anita. Tuwa naman yan ng anak ko.
Mm-mm.
Yan.
Excited na excited na siya.
Mm-mm.
Thank you po.
Yun. At maraming maraming salamat, Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List sa iyong panahon at oras.
Yan.
Mabuhay ka, Miss Sally.
Alright. Maraming maraming salamat din po sa Tabang Ora Mismo dahil lagi nating kaagapay ang programang ah, Tabang Ora Mismo. And of course po, ah, huwag niyo pong pababayaan ang inyong sarili. Lagi po kayong manalangin at huwag niyong pababayaan po yung pamilya niyo dahil ang pamilya po, yan po talaga ang nagiging inspirasyon natin sa lahat ng bagay. And mabuhay po kayo and good luck sa ating ah, bagong tatahaking landas.
Yan ang Ako Bicol Party List, katulong na, kakampi pa.